Nakatakdang uh, mamahagi si Pangulong B B M ng mga patient transport vehicles sa iba't ibang uh, lalawigan sa Luzon. Ayan siya guys. Uh, kahapon, Miyerkules, July nine, twenty twenty-five. Ginalingan masyado ng ating presidente. Ito ang loob ah, ng uh, transport. Yan. Yan yung kabuuan. Yan natin ano structure niya. Diba? Ayan, sa loob may mga medical kit. Ah, ang luwag sa loob. Yan siya guys. Hmm. Ganda, diba? Ayan. Hmm. Maluwag. Kompleto na yan sa loob. Bali, three hundred eighty-five na ambulansya sa iba't ibang lalawigan ipamimigay. Alright.